Nakita niyo akong kauban kung unsa kalami ang ilang kaon og iya-iya, di ba? So may buntag ka natong tanan mga tats na ana pud aning peace sa atong panginabuhi nga pang adlaw-adlaw. So magpaksiw di ay mi og tilapia og bangos. Oh, di ba? Kalami sa among sudan. Simple lang among lamas, tulo lang nakabuk ang among ibutang diha kay lami naman na ang isda, di ba? Ahos, bombay og Magic Sarap. Siyempre ato po ng bahugan og suka. Mao na gi-request among head labor nga magbangos og tilapia na po daw mi kay napul-an na sila og bangsi. Sa dihang gitak ang nako mga tats.
Unsa man na? Uy. <laughs> Pastilan.
Maayo na lang gani na ami sa poste kay kung wala ang poste ambot sinugba siguro dating ato kay nga naman magkabalas man jud na unya ang lamas muna muna pang amot ato. Tanawa ang akong isda nagkabalintuad o di ba? Pero okay lang, pasalamat lang ta nga wa madyabo kay kung nadyabo, jabo jud tag kasaba ani. Og pagkahuman matas ako sang gibilin sa akong kauban kay moadto sa ko sa unahan kay motan-aw ta sa atong kabuhayan.
Oy, bantay sa to dito kay silip sa kusong tong kabuhayan diri. Adto ta dito sa mga naghabwa. Kaya tama-tama, nagbalik na to ato. Atsyop na, luto na. Oy, para. Busy kay sila. Ay, kita ka na paksiw bay. Atsyop na. Mm.
Og di magdugay mga tats, gihaon na sa akong kauban kay basig gigutom pud siya. Ang problema mao ni.
Hilaw pa man paminta.
Unay makuha data, kulatahon na sa kuno na.
Bay, ang paminta hilaw pa man.
Tuyo na.
Unsa man itong kusinero?
Di tuyo na.
Apilo na lang nagkaon, maluto ra na siyan.
Tungod kay gutom ng mga tats, iya magihaon o wala na tay mahimo no. Alang ibalik pa nimo na nga nang kusi-kusi na sila. Siyempre mukusi na lang pud tag isa ka hiwa diha. Katong paminta aw didto ra to matimpla sa tuntiyan, medyo halang-halang jud noon. So ayaw na mo katingala diha kay kung mangita pa kag plato kay aron mohukad ka ng sud-an nimo, pagbalik nimo wala na kay balikon. Kay nga naman, tanawa ko unsa kalami ang giluto diha, di ba bangos og tilapia? So mangita na lang kag diskarte para masudlan ang imong baba. Upat ka bangka ang gihabuan nila matats, unya wala pay pamahaw karon mangita pa kag arte-arte diha, plato-plato diha. Ayaw na, paghabhab na lang diretso diha kung unsa man kung mahimo ang kanon ibutang sa imong kamot, ang paksiw ibutang sa imong kamot og bubuin na lang pug sabaw.
Basta gutom na. Hmm, pa-cute-cute ka dire, pas mo. Asa na kaldero? Alaw na. <laughs>
Og isa pa mga tats, pila mi kabuok nya, pila lang kabuok ang isda diha nya, tag isa ra baghiwa. O tanawa akong kauban diha, naniguro lang sa kumkom og isda og kanon aron lang mabusog, di ba? So ingana ang diskarte dira basta magjambol gani nga pila mo kabuok unya ang sudan pila ra pod kabuok, aw padiskarte ay or pautokay na lang aron masudlan ang atong tiyan, di ba? Tan-awa kung unsa kalagyo sila magkaon ngano man. Ang isa man gud diha napay sudan, ang isa wala na. So kung modikit ka dito sa iyaha, maapil yung nagkaon ang imuhang gigunitan. So ingana na siya.
Hanggang dito na lang ang video natin. Busog na ang lahat. Hmm, ngawa na. Asa na? Ito pa.
So daghang salamat. Og iliyog na tag share diha. Thanks.